Bakit ang tao mo sa ano?
Noenet!
Sisira nga yung kutis niya.
Tao sa picture.
Noenet!
Intindihin ko na lang.
Noenet! Oh! Maraming salamat nga pala sa pulutan.
Wala yun. Minsan lang eh.
Saan mo lalagay yan? Facebook.
Oo.
Justine! Ano ga? Sino ga ang best friend mo? Bati na kayo? Justine! Hoy!
Alat ng ano? Picture.
Ngayon ko na nalatan, ubos na?
Ha? Nakakailan nga ako niyan.
Insan?
Nakasampu na ako eh.
Anong masasabi mo kay Dayan?
Wala, wala po.
Wala na yan.
Galit ka ba kay Dayan?
Hindi naman. Pero kung ayaw na niya eh, wala nang magagawa.
Mukha niya ka mo. Sabihin mo sa kanya, mukha mo. Akala mo ikaw lang babae sa mundo?
Ganun.
O, tapos narinig ni Dayan. Okay lang eh.
Lagot ka.
Lagot ka. Best friend ka pa naman nun.
Best friend, I'm
Just.
Yes. Naka-record na yun. Na-record ko sa cellphone mo.
just doing the job.
Sigurado ba masusundo ka? Baka man hindi.
Oo naman. Mahal ako ng pamilya ko.
Mukha nga.
Justine!
Baka naman ikaw pagdating sa inyo magwala ka ha. Lagot ka.
Hindi ah.
Baka ako naman ang...
Sa takot ko sa mga kamag-anak ko.
<laughs>
<clears throat>